Good day sa inyo mga ka-set upgrade. In this video, gagawa tayo ng switch sa microphone. So ito kasing microphone switch na to is nasira yung kanyang switch. So dito sa video na to, ang switch na ginamit dito is 3-pin. So ganun pa rin, hihinangin ko pa rin yung dalawang polarity na positive negative. So yung red is dun sa on and yung black na negative dun sa off ng switch ng microphone. After kong mahinangan, so pinipitik ko pa yung switch para alam ko kung matatanggal siya o hindi. So ayan, makapit nga yung hinang. So ready na natin siyang ilagay dun sa mic. Dinouble check ko na rin siya na hindi nagdidikit yung dalawang positive and negative. Ngayon naman, hihinangan natin yung positive polarity ng voice coil na Loda M2000. Ganon din yung negative, lalagyan din natin yung dulo niyan ng hinang. Saka ko ilalagay dun sa polarity ng switch. So ito, tapos na natin hinangan yung switch ng microphone. Nakabit na natin yung sa may voice coil, pati dun sa 3-pin na XLR. So hindi ko na pinakita sa video kasi magalaw, nasira yung third hand tool ko. So ito, nahinangan na natin, pinitik-pitik ko para alam ko kung matatanggal ba siya o hindi. So ayan, okay na, ready nang ilagay sa loob ng mic. So ito, kailangan ko lang ibalik yung screws. Tatapat ulit yung butas dun sa may butas ng mic housing. So dito guys, maingat lang sa paglalagay ng screws kasi plastic lang yung kinakapitan niyang screw na yan. Next na i-screwhan yung switch. Ito yung pinalitan nating switch, ibabalik na natin. So ayan, i-prepare nyo lang yung butas ng microphone switch. Tapos higpitan nyo lang yung screws. And then, ilalagay na tong wire ng voice coil. So ayan, meron tong electrical tape. So tinulak-tulak ko lang siya ng lapis para bumaba yung wire. Ito. Yan, ganyan technique yung ginagawa kong diskarte para bumaba. So ayan na yung ating bagong palit na microphone switch. So ito, ibabalik ko na tong emblem logo ng Konzert. So Konzert kasi tong microphone na to, pero nagpalit na tayo ng voice coil. So Loda M2000 pa rin yung gamit nating microphone voice coil. So lalagay natin tong cap, higpitan, and then okay na. Testing na tayo.
Hey, check, mic 1, check, testing. Hey, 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 sound. Check, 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 testing. Hello, hey, sound. Hey, hey, check, 1, 2. Hello, hello, check, check, testing. Hello, mic 1, check, check, check.